Okay, so ngayon sa episode na to is mag-story time lang tayo. Kasama natin ngayon si Christian dito para pag-usapan yung ilan sa mga naging trabaho namin, mga experiences namin dito sa pagtatrabaho sa Japan as Filipino worker. Pakilala ka muna sa kanila, pre. Gaano ka nakakatagal dito sa Japan?
Okay. Ako pala si Christian, na kaibigan ni James. From elementary kasi ako, dito ako bakasyon. So every summer sa Pinas, nandito ako. Yung una kong part-time, siguro ano ako noon, 15, 16.
Nag-part-time job ka na dito?
Part-time lang. Siguro sa isang linggo, dalawang beses lang hanggang matapos lang yung ano, bakasyon ba?
So pag-usapan naman natin ngayon, paano katrabaho yung mga Japanese?
Ah, okay, sige.
Yan. Ako muna. Para sa akin, yung mga Japanese kasi, tahimik lang sila eh. Normally, tahimik sila. Pero syempre, tao pa rin yan. So, halo-halo.
May emosyon, no?
Merong maingay, merong tahimik.
<chuckles> Oo.
Pero mas marami yung medyo tahimik. Tapos, walang pakialam sa'yo. Kumbaga, pag hindi ka nagtanong, hindi ka tuturuan. Meron namang palaturo.
Ah.
Iba-iba pa rin eh. Ikaw, anong ano mo?
Usually kasi yung mga napasukang work before, walang masyadong interaction. Kundi ka lang tuturuan.
So, after mo turuan, wala na.
Pero, wala na.
Bahala.
Pero, meron hapon na enthusiastic magturo. Talagang lahat ng nalalaman niya, i-impart niya sa'yo. Tapos meron din ako napagtanungan na isang tanong, isang sagot, ganun lang.
May ganun din.
Sa ganun ako nabibwisit.
<laughs> Ikaw pa nabwisit, ikaw nagtanong.
<laughs> Oo, syempre kasi wala siyang will ba magturo.
<laughs>
Parang, ang dating kasi sa akin nun, jama ka eh.
May mga ganyan. May mga ganyan.
Huwag ka nang magano, huwag ka nang masyado magtanong.
Oo.
Kasi ano yung sa iba, parang sa iba ka lang magtanong, huwag sa akin. Yun naman yung reflection sa akin.
Yun yung sinasabi ko na iba na ano, parang walang pakialam na gano'n.
Oo, walang pakialam.
Ang pinaka-importante lang talaga, nagkakaintindihan kayo. Yun ang pinakauna.
Hmm.
Tapos, pagka hindi ka pa magaling mag-Japanese, dadaanin mo sa common sense na lang. Kapag tinuruan ka, titigan mo siya, titigan mo yung tinuturo niya, body language.
Isa pa yan. Oo.
Yun yung ginagawa ko dati.
<chuckles> Oo,
Nakabantay talaga ako, nakatingin ako para doon na lang ako magbabase kung ano yung gusto niya sabihin.
ano no, pagganahin mo yung ano, critical thinking mo.
<laughs> Kunyari, naalala ko dati, dalawa kami, tatrabaho ko sa sushian, yung first nga job ko nga dito.
<laughs> Oo.
May kasama ko estudyante, Nepali, babae. Ngayon, merong isang Hapon, may nilapag sa amin, parang isang tray ng kung anong mono. Tapos in-explain sa amin, parang, oh, eto, ano nyo, tapos ano nyo, ano nyo.
Hmm.
Tapos umalis. Nagkatinginan kami. Estudyante rin, kabatch ko.
<laughs> Wakara na.
Oh, <laughs> hindi namin naintindihan.
<laughs> Eh, eh, eh.
Sabi ko, anong gagawin natin? Tulala kaming dalawa <laughs> ngayon.
<laughs>
Tapos pagbalik nung hapon, nagulat siya, parang, wala pa.
<laughs> Wala pa kayo natapos. <laughs>
<laughs> Wala pa kami nagawa.
<laughs>
<laughs> Kamot ulo siya. Eh, inaction niya ng gano'n.
Ah, tapos eh.
Kaya may mga time na gano'n na mahirap basahin. Marami nakakatawang eksena eh, pag di ka marunong mag-Nihongo.
Ah. <chuckles>
Tapos isa pa, nung bagong pasok, first job ko nga doon.
Hmm.
Doon mas marami ako natatandaan doon kasi, ano eh, yun yung una experience eh.
Unang experience tumatak eh, no? <laughs>
Oo. Ano kasi siya, factory nga siya ng mga sushi. So sobrang linis. Nakasuot kami na parang pang-astronaut, parang PPE kung sa Pinas.
Hmm.
Tapos, Tapos ganito yung kita sa'yo, nakamask ka pa, so mata lang.
Clean room, no?
Pagpasok nyo kasi, bihisan, ganito ganyan, magsasanitize kayo, lahat-lahat.
Tas air shower 'no?
Ah, may air shower pa.
Ah, air shower.
Tapos yung kamay, may binababaran.
Oo.
Talaga sobrang linis doon. Maya-maya may leader. Ngayon, may hawak na papel. Parang nagtatawag isa-isa.
Oh.
Sabi ko, patay pag tinawag ako nito.
Anong gagawin ko?
Anong gagawin ko?
<laughs>
<laughs> Eh, doon talaga kinakabahan ako sa gilid. Sabi ko, baka tawagin ako.
Natawag ka ba?
Hindi, hindi ako natawag.
<laughs> Akala ko natawag, eh.
Kasi nakikita ko, tuwing may tatawagin siya, mahaba yung usapan nila.
<laughs>
Tapos talaga ang pinakaunang reaction ko noon, yung unang-unang trabaho na pinagawa sa akin, meron conveyor belt.
Hmm.
Kasi nga mga bento siya, yung mga nakapack na na sushi. Tapos meron din mga isda lang. So nilagay muna ako sa isda. Ano siya, yung isda siya, naiinitin na lang. Tapos naka-plastic siya.
Hmm.
Tapos ilalagay namin siya doon sa parang Tupperware.
Ah, okey.
So doon sa conveyor, umaandar yon, may maglalapag ng Tupperware. Ako maglalagay ng isda.
Ilagay isda.
Tapos sa dulo, may magtatakip noon. Tapos ikakamada niya na yon. So yung pinakatrabaho, tinuruan ako.
Ah.
Sabi, tara dito ka.
<chuckles> Oh.
Hindi ko pa siya naiintindihan noon, pero ganun eh.
Ah, may gesture, oo.
Ganun ako. Pinakita sa akin, kinuha yung isda, kasi di ba yung isda?
Oo.
Ngayon mahaba yung plastic eh. So nandito lang yung isda, ginanyan niya. Sabi niya, tutupi mo to, lapag mo.
Ah, ganun lang.
Sa ilalim yung may tupi. Yun lang.
Ah, okey.
Sabang nagaganyan ako, nagaya ko, hinahabol ko sa conveyor, no? Nag-iisip ako. Sabi ko, nag-Japan ako para dito.
<laughs> Totoo.
Sabi ko, ito yung ginagawa ko. Sabi ko, ito yung pinunta ko na dito sa Japan.
<chuckles> Mapapaisip ka niyan. <laughs>
<laughs> Aba, nagaganyan ako ng isda. Yun yung iniisip ko buong maghapon.
Ay may <laughs>
Sabi ko, sa Pinas, ang ginagawa ko sa Pinas. Ito lang ako dito.
<laughs>
3 step lang yung trabaho ko dun sa first job ko talaga.
<laughs>
Laging 3 step lang. Nilipat ako sa sushi. 3 step lang din.
Wala.
<laughs> Eh, yung trabaho buong araw.
Buo na 'no?
Parang yung mga video sana sa Facebook na makita yung mga trabaho sa China na, oh, gaganyan-ganyan.
Ginaganon-ganon lang.
Tapos hiwa-hiwalay kasi yung tao dito eh, di ba?
<chuckles> Oo.
Eto ka lang, lalo sa mga factory. Dito ka lang. So, ganun lang.
Konti lang yung ano, mostly machine ang nagtatrabaho talaga, ikaw nag-a-assist ka lang sa machine.
Machine na, tapos, ayos ka lang. Yun talaga tumatakbo sa isip ko nun.
<laughs>
Sabi ko, tapos pag uwi ko, ang sakit ng katawan ko.
Oo.
Kasi bago ako pumunta dito sa Japan nun, nag-YouTube na lang ako sa Pinas eh. So, after mga 2 years na ako hindi nagtatrabaho, bago ako pumunta dito.
Ayan yung ano, yung vape channel mo, James Pop 'no?
Yung main channel natin.
<chuckles> Oo, puntahan niyo po yun.
So, walang exercise talaga ako noon. So, first day ko, sakit ng katawan ko, lahat-lahat. Tapos, napapaisip na ako, nung siguro mga 2 to 3 months, parang pinahirapan ko ng sarili ko dito.
Quit na, quit na. <chuckles> Eh.
Kasi ang sarap na ng buhay ko sa Pinas. Hindi ako mayaman sa Pilipinas, pero
Nabibili mo yung gusto mo?
nabibili ko gusto ko, kaya nabibili ko naman, pero hindi kami mayaman na.
Nakakabili ka? Mm.
Pero, hindi gipit. Kumbaga, okay naman ako pagdating ko dito, gipit sa oras. Kasi nag-aaral pa ako noon. So, wala akong tulog.
Oo, ilang ano ba 'yan?
Naghapon, nag-aaral ako. Tapos pagdating ng gabi, pasok ng trabaho. Tapos umaga na ako uwi.
Tapos may
Tulog lang, 4 na oras. School na naman. So sa lahat ng mga naging experience mo dito sa Japan, ano yung masabi mo na di mo makalimutan or parang worst nangyari sa trabaho, gano'n, nahirapan ka, hindi mo makalimutan?
Ah, nahirapan ako sa riles.
Ah.
Nagtrabaho ako sa riles, eh, hindi dahil sa kasama kong Hapon or ano, kapwa din Pilipino.
Mm.
Sa salita ng Japan, Nagiging jiwaro siya.
Parang binubuli ka, gano'n.
In a way, yes, parang ganun. Pero syempre, alam mo tayo, hindi tayo papabuli. Dumating sa point na ano, na parang ayaw niya yung trabaho ko. Well, yung leader naman namin, Pinoy din, di naman nagsasalita, okay nga daw.
Hmm. Hmm.
Siya talaga, nagmumukhang tangi siyang sinasabi niya.
Lagi ka sinisita, parang gano'n?
Oo, sinisita ko, ano ba yan? Tapos pag, syempre pipila kami dun eh, iaangat namin yung riles.
Ah. Oo.
Yung, isisiksik namin yung bato sa ilalim. Ayun, hindi daw ako makasabay, nawawala daw siya sa timing, ganun. Well, oo, syempre, nandun na tayo, ano siya eh, veteran siya sa riles.
Hmm.
So, in a way, nawawala rin naman ako sa timing. Pero kasi, senior ka eh, sa akin eh, ano ko, turuan mo ako hanggat maaari, wag mong daanin sa ano.
Mm. Oo. Yun yung parang pinaka-worst na na-experience mo?
Pinaka-worst yun kasi, ang sa Japanese, dun din, sa riles din.
Sa Pilipino, pero kung sa Japanese naman, wala ka naman masyadong maalala? Ah, dun din.
<laughs> Oo.
So explain mo pa nga konti yung ano, tungkol diyan sa trabaho mo sa riles na 'yan.
Sa riles, so bale kasi, trabaho naman sa riles, ano yan, yung may maintenance kasi yung riles eh. From time to time, bumababa siya, brother.
Basta may level siya dapat.
Oh, may level siya. Pag bumaba yun, bumaba yun, bumaba yun, naging 1, yun yung ina-adjust.
<clears throat> Yun yung ina-adjust niyo? Ah, okey.
Tapos,
Yung katrabaho mo na Japanese, papaanong nahirapan ka sa kanila?
nahirapan ako. Isa lang siya, siya yung amo. Siya talagang nagpapatrabaho.
Oo.
Ngayon, nagkamali.
Pero maraming Japanese dun?
Madami, madami din man.
Tas
Mga Brazilian na Japanese, half, maraming ganon.
Ah, oo.
Tapos yung mga puro, hindi ganon kadami. Tapos puro, ano na, Pilipino saka Peru.
Pilipino? Oo, halo-halo kayo.
Yan, madaming ganyan. Kasi nagkamali lang ako ng sakay ng van.
Oo.
Tapos napunta ako dun sa Gemba nung hapon na yon. Nasama ako.
So, dapat sa ibang location ka?
Sa ibang location ako.
Nagkamali ka ng sakay?
Nagkamali ako sakay. Ngayon, di nandun na ako. Tapos, ano siya, yung, alam mo yung hapon na gangster, yung Yankee-Yankee, tapos six-footer na medyo mataba, oo.
Mm. Oo. Ah, malaking tao talaga, oo.
Tapos, naka-gold chain na ganyan.
Ah.
Tapos, di naman ako kagaya nung iba nating kababayan na nag-aral talaga ng bago makarating dito, nag-aral talaga sila mag-Nihongo, di ba?
Japanese, oo.
Ako naman yung napipick up ko lang yung alam kong Japanese. Mabilisan yung trabaho sa Riles. Yun nga pala, mabilisan siya. As in, bago dapat mag 4:30, tapos na kayo. Or mas maaga, mas maganda para maaga makauwi.
Kasi mag-ooperate na ulit yung train, eh, 'di ba?
Tama, mag-ooperate na.
5:00.
Talagang magsasara yan 12 eh.
Hmm.
Tapos hanggang 4 dapat tapos na kayo.
So, 12 to 4 lang yung trabaho niyo.
Oo, pero
Pero yung sahod niyo naman dun, 'di ba parang pang whole day na?
buo na, pang whole day na yon.
Oh, so halos 4 hours, 4 hours and a half lang yung trabaho.
4 hours. Oo, hindi. Minsan, isang oras, 2 oras lang.
Hmm.
Tapos lugi ka lang sa biyahe kasi pupunta ka ng malayo o dinadayo na.
Oo. Dinadayo niyo? Pero yung bayad niyo pang isang araw?
Pang isang araw. <laughs> Nagkamali ako, sabi niya, ano bang ginagawa mo?
Kaya nagkamali ka?
Sabi niya ko, dito mo ilagay yung mga bato.
Ah.
Tapos ilalagay ko kasi sa trolley yung bato. Eh, ang bigat. Tapos may dump site yung bato. Doon ko ano, eh, mag-isa lang ako nagtutulak ng trolley.
Hmm.
Ang bigat nun.
Hmm.
Siguro yung mga tinutulak ko kasama yung trolley, may 400 kilos yun, tinutulak ko.
Hmm. 400 kilos, ah, pero nasa riles?
Nasa trolley, nasa riles. Nung tulak ko, ang bigat.
Ah, okey, okey. Pero mabigat pa rin yun sa una?
Oh, ang bagal ko. Tapos, nung nalagay ko na, di pabalik na ako.
Hmm.
Sabi niya, ito yung salita niya. Hora!
Nande tateru no?
Hmm.
Achi, nande mo yattenai daw.
Ah. Oo.
Ha? Sabi ko, hindi mo ginagawa mo ako sa ano ko lang. Tapos natakot na ako sa kanya nun. Simula nun.
Pero pinagsigaw-sigawan ka?
Oo, sinigawan niya talaga ako buong duty nun. Yun yung pinakamatindi. Tapos minumura-mura niya pa ako eh.
Oo.
Pero tapos ano,
Pero sa ganyang trabaho talaga matatapang yung Hapon, eh, 'no?
oo, matatapang sila.
Pag mga ganyan, lalo yung sa mga construction rin, katulad ng mga kwento sa akin ng mga kakilala ko, sigawan talaga, eh, yung mga ano, eh.
Mm. Sigawan.
Pero malaki ang pera diyan sa ganyang klase ng trabaho.
Laki. Wow.
Medyo mabigat lang pero malaki talaga. So ako, kwento ko naman, yung pinaka worst experience ko, pre.
Ah.
Hindi ko pa nakwento yata sa ito, eh.
Hindi pa siguro.
Ano, pangalawang trabaho ko siya dito sa Japan kasi mga 6, 7 na rin yata napasukan ko dito.
Ban. Ano trabaho?
So pangalawang trabaho ko yon. Kararating ko lang dito sa Japan. Estudyante pa ako noon, nag-aaral ako ng Nihongo. Ano yon, parang malaking refrigerator siya. Doon kami.
Okey.
Tapos nag-aayos kami ng mga items na mga i-deliver sa mga convenience store, ganun yung style niya.
Ah.
So bag-bag kasi yon. Maraming bag yon kasi maraming mga convenience store ang pagdadalan.
Pagdadala nung gamit, ah.
So kanya-kanya ng bag bawat location. Kunyari may order ng manok na ganito, mga frozen foods kasi yun nandun sa amin. So yung mga nilalagay sa ref sa mga convenience store, inalagay namin ganyan. Nagkamali ako. Second day ko ha.
Second day. <laughs>
Nagkamali. Kasi ano yun, patong-patong na tray siya. Nandiyan kunyari manok, patong-patong na tray.
Oh.
Tapos bawat bag, meron kaming scanner, i-scan namin yon. Lalabas dun sa scanner kung ilan. Kunyari, tatlo. Kasi yung bawat bag, meron siyang barcode.
Okey.
Kapag i-scan namin, lalabas doon, o tatlo, lagay ka tatlo. Tapos hanggang mailagay mo siya lahat doon.
Ah, okey.
Yung ibabagsak sa'yo na isang tumpok ng tray ng kung ano mang mono, sakto yun doon sa 30 na bag na sa linya mo.
Oo. Ib Ah.
Pagdating ko sa dulo, sumobra ako isang tray. So, patay.
Tataka ka na.
Sabi ko parang meron akong hindi nalagyan.
<laughs>
Meron akong, basta nagkamali ako.
Oo.
Kasi bilang na yun dun eh. Dapat sakto yun eh. Partner ako nun, ibang lahi, nakalimutan ko.
Hmm.
Sabi nga, basta i-check ko na lang, binilang ko. Mali talaga ako. Pero hindi ko makita kung saan ako mali.
Merong kamali.
So nagkamali ako kasi di yung scanner, meron siyang label na 3 pieces, tapos sa baba, isang tray. So magkahiwalay siya, dito yung bara, dito yung tray na label.
Ah. Yung tray.
Eh kasi yung scanner namin, syempre naka-Japanese yun eh.
Oo.
So parang nagbabase lang ako sa numero na kung saan yung tinuro sa akin, doon sa pieces lang. So, ay, hindi ko naman nababasa kung...
Oo, hindi yung hindi mo kasi nababasa yung before nung kung ilang pieces, okey, okey, okey.
Oo. So ibig sabihin, nagkamali ako sa isa na parang 2 pieces and 1 tray dapat. So kulang ng isang tray yung isang bag.
Okey, tray.
Hindi ko nga nahanap. Leader namin na Hapon, nag-iisa lang yung Hapon.
Oh.
Isang room yun na malaki. Puro Pilipino kami, tas ibang lahi. Tas isang Hapon na leader namin, siya naghanap ngayon. Inaabala siya kasi may trabaho rin siya.
Oo.
Galit na galit sa akin. Pagkakita niya, sabi niya, parang, hindi ko pa naiintindihan nun ha. Pero feeling ko, sabi niya, dito yan oh.
Oo.
Tas kinuha yung isang tray, binalibag na gano'n, bre.
<chuckles>
Laglagan yung laman. Tapos ako, bago lang ako dito sa Japan eh. Tapos, syempre,
Lunok pride muna gano'n.
hindi, nabibigla pa ako, pre.
Ah, okey.
Hindi naman ako nag-expect ng ganong Sa Hapon eh.
Oo.
Kasi di ba pag nasa Pinas ka, isipin mo mga Hapon, magalang, mga ano.
Oo.
Ganon din naman sa Pilipinas, eh, magalang din naman mga tao sa Pilipinas.
Oo.
Di ba pumunta ka ng Jollibee, pumunta ka sa mga sales lady, magagalang yun kasi trabaho nila yun eh.
Hmm. Oo.
Pero iba yung katrabaho mo sila. Ganon din sa Japanese, di ba? Magalang naman sila.
Totoo, totoo yan.
So nagulat ako, no, pre, pagbalibag na ganon, tapos eh, isang malaking room siya na walang kahit anong tunog bukod sa amin.
Oo.
So yung boses niya lang yung narinig.
Rinig.
Parang dragon yung Hapon doon, pre, nag-iisa lang pero oo, kulang na lang suntukin ka sa sigaw.
"Hara!" Gano'n 'no? <laughs>
Hindi ko pa siya naiintindihan nun ha. Tapos nagulat lang ako, natulala akong ganyan. Sabi na lang sa akin ng partner ko, sabi, pulutin mo na lang, ayusin mo.
Oo.
Ginawa ko, pinulot ko na lang. Sabi ko, anong gagawin ko? Eh, hindi ko alam kung saan bag talaga, tinuro na lang sa akin. Tapos nun, para ako natulala. Sabi ko, no, ano kaya sinasabi nun? Sabi ko, mas mahirap siguro kung naiintindihan ko pa.
Intindihan mo, yeah, yung gusto ko sabihin, eh.
Hindi ko pa naiintindihan. Pero alam ko, pinagalitan ako, pre.
Oo.
Tsaka pahiya ako sa buong lugar. Kasi halos kainin niya na ako sa sigaw eh. Tapos gulantang ako noon. Hindi ako natakot, di ako ano. Parang nagulat lang ako.
Oo.
Siyempre yung nakatingin ka sa kanya na hindi mo siya naiintindihan habang sinisigawan ka.
Intindihan.
Kinabukasan pag-uwi, tinawagan ko yung manager namin. Yung agency pa ako noon eh.
Oo.
Eh, Pilipino yung pinaka may hawak sa amin, supervisor namin. Sabi ko, lipat mo na lang ako ibang trabaho, ayoko na dito.
Oo.
Nilipat ako sa ibang trabaho. Pero yun, bumalik rin ako. Tapos nagtagal pa ako doon sa trabaho na yun.
Ah,
Kasi nung nagtagal, syempre kabisado ko na yung trabaho, tapos dahan-dahan nakakasalita na ako pa konti-konti. Yung Japanese na yun, okay naman na siya. Naging mabait na siya sa amin.
Ah.
Yung Japanese na yun, kada may bago talaga, hindi niya pwedeng hindi niya masigawan.
Ah, kumbaga hinesing ka niya.
Oo.
In a way.
Ganon siya, ganon siya.
Ah.
Walang nagtrabaho doon na hindi niya nasigawan.
Na hindi niya nasigaw.
Tapos lalo pag bago ka, nakabantay talaga siya sa'yo.
<chuckles>
Pero pag alam mo na yung trabaho, wala na, parang hindi ka na nakikita nun.
Gets, gets. Oo, okey na. <chuckles> Papakawalan ka na niya. <chuckles>
Kasi nung matagal na ako doon, nakabagsak pa ako ng isang tray.
Oo.
Lumapit lang sa akin, sabi sa akin, ano, may nasira ba? Sabi ko, wala. Parang gano'n na lang, normal na lang kami. Pero nung una, yun talaga, di ko makalimutan yun. Sabi ko, sobra yun ah. Pag uwi ko sa bahay, tulala pa ako. Dala-dala ko yun.
<chuckles> Bigat 'no?
Oo.
<laughs>
Tapos, ang mahirap nga kasi, hindi mo siya naintindihan. Sabi ko, ay, mga pinagsasabi sa akin nun.
Hindi.
Pero sigurado, hindi maganda.
Oo, hindi sa'kin, mas okey yung bagay na alam mo na pinapagalitan ka, pero hindi mo alam yung sinasabi niya.
<laughs>
Pero alam mo sa ekspresyon niya galit siya.
Oo.
Parang ano, less iba yung sakit sa yung pag-receive mo kaysa sa alam mo, eh, di ba?
Kaysa sa, ano,
Talaga sobrang sakit.
hindi solid eh.
Kasi nag-iisip ka, eh, ano kaya yung mga sinabi niya?
Hindi tatagos masyado. Ano. Mga ilang trabaho na yung mga napasukan mo dito, pre?
Parang 6, 7, 7 mga ganyan.
Mga ganon. Parehas tayo, mga nasa ganon. Una kong trabaho dito sa Japan, nagtrabaho ko sa Sushihan. Pero sa Kojo siya, sa factory.
Oo.
Yung mga makikita nyo sa convenience store dito na nakapack na na sushi, ginagawa yun sa factory. So yun naging trabaho ko doon. Napakasimple lang naman. Pero naging mahirap sa akin doon. Yun yung first job ko eh, pagdating ko dito. Hindi pa ako nakakaintindi talaga ng Japanese. Nag-aral ako sa Pilipinas ng 150 hours, pero wala naman yun halos talaga.
Hmm, walang bearing.
Pagdating mo dito talagang parang kang bagong panganak eh.
Ah, okey.
So doon, naging simple, madali lang yung trabaho, parang 3 step lang. Ganun lang siya lagi, may table ka lang, nandun ka lang. Sabihin na, oh, pagpatungin mo tong kanin, sushi, ganyan. Tapos pagtapos mo, lapag. Tapos pupunuin mo lang yung tray na yun.
Tapos?
Tapos ibang tao na yung kukuha nun. Basta ganun ka lang kung saan ka ilagay.
Ah.
Kaya napakasimple ng trabaho na yun. Kasi dito sa Japan, napakaraming trabaho na kahit hindi ka nakapag-Japanese, dahil nga sobrang simple, hindi naman sila high standard dito eh.
Kailangan kailangan
Na never, never ko pa nagamit yung diploma ko dito sa Pinas. Wala, magagamit mo siguro yung mga ganong credentials kung mag-apply ka ng professional.
Yeah.
Hindi katulad sa Pinas, di ba, parang kahit sa simpleng trabaho, kailangan high school graduate, college graduate pa sa iba, at least 4 years course, di ba?
Graduate. Yeah. <laughs> Oo.
Yung any courses, mga gano'n sila.
<chuckles>
Dito, hindi ko pa nagamit yung diploma ko kahit isang beses kasi mga simple lang naman yung trabaho natin eh.
May menial job na. Kaya ano.
Na matututunan mo pag nandun na, na kahit hindi ka nakakapagsalita kasi willing naman silang magturo talaga sa mga tao dito eh.
True.
Tsaka syempre kailangan nila ng mga workers. And
Basta ano 'no, very coachable ka.
kasi nga katawanan yung trabaho, so titingnan mo lang, matututunan mo naman siya, gagayahin mo lang, tas araw-araw, paulit-ulit.
Trabaho, physical.
Tapos kami pala dito, kasi since residente kami dito sa Japan, pag nag-a-apply kami, ID lang, no?
Ah, ID lang, wala masyadong hinihingi.
Isang ID lang, yung kumbaga kung sa Pilipinas, yung national ID. Isang ID na yun, tapos resume,
Resume, rereksyo, rereksyo.
rereksyo, sa Japanese.
Ano lang 'yun, nabibili mo lang sa convenience store.
Ah, pwede ka bumili nun para mag-fill up ka na lang.
Ah, o kaya <chuckles> ako wala kasi akong file niyan, so
Ako gumawa ako, meron talaga ako. Parang biodata, di ba? Yun, magsusulat ka lang.
ano lang, bumibili lang ako ta's siyempre re-write, rewrite. Medyo nakakatamad pero matagal naman kasi bago ako maghanap ulit ng trabaho, eh, na iba.
Tsaka napakasimple lang, napakadali maghanap ng trabaho dito. Kasi dito, feeling ko lang palagi naman, pagka nag-apply ka, kunyari tumawag ka, kahit may kakilala ka o wala, tumawag ka.
Hmm. Hmm.
Pag tinanong mo na kung hiring sila, tapos sinabi nila na oo, tapos tinanong ka kung kailan ka pwede mag-interview sa kanila, tanggap ka na nun eh.
Most likely. Oo, kasi nangangailangan sila, eh.
Oh, basta pag tumawag ka na kailangan nila ng tao, tapos in-schedule ka ng interview, wala pa akong pinunta na interview, tapos oo, yung wala.
Di ka natanggap? Ah.
Sa interview kasi, hindi talaga siya interview na katulad sa Pinas na parang interrogation eh, no?
Tatanungin yung mga background mo, oo, hindi, walang gano'n.
Yung background mo, ganito, ganyan. Dito, pagdating, tatanungin lang kung ilang araw ka papasok, anong oras yung gusto mo, mga ganon. Kung full-time ka pa, part-time,
Saka yung ano, tatanungin din diyan kung ano, anong sitwasyon niyo sa kung may anak ka, kung ikaw ba yung nagsusundo sa hoikuen, ganyan, tatanungin 'yan.
yung mga ganon. Sa buhay mo lang na.
Oo, ano lang kumbaga yung kasi yung mga bata dito nasa daycare sila, yun.
So yun, kaya tatanungin siya para sa schedule mo rin, kung hanggang ganitong oras ka lang, yung pasok mo ganitong oras.
Mm. Oo, yun lang.
Yung itatanong kung paano ka magtatrabaho sa kanila.
Oo.
Hindi tatanungin kung bakit mo gusto magtrabaho.
Trabaho.
Basta ganun yun, yun yung eksaktong term eh. Tatanungin ka kung paano ka magtatrabaho sa kanila.
Trabaho.
Tapos last na nun, kailan ka magsa-start? Yun lang. Tapos sabihin mo, ito yung start date mo.
Hmm.
Simula ka na.
Ano pero right now, kasi nakakita ako ng mga ano, yung, engineer saka IT, parang gusto ko i-try.
Ako din.
Kaso ang problema ko N2, N3, Ang kailangan, JLPT po.
Oh.
Yan ang kailangan, N2, N3.
So yun, kung halimbawa kasi katulad ng sabi ko sa inyo kanina, yung mga pinasukan namin is ID lang ang kailangan. So pumunta ka na sa mga professional field or meron ka talagang profession, nangangailangan sila madalas yun, yung JLPT, yun yung exam na kailangan mo ipasa para malaman nila kung anong level yung Japanese language mo, kung hanggang saan ka nakakapagsalita at saka nakakaintindi.
Mismo.
So ako nag-take ako niyan, pero hindi ko pa nagamit.
Yes.
Meron ako N4 eh.
Oo.
Pero hindi ko pa siya naipasa. Dan sa atin, pinasa ko siya.
Oo.
Pero tiningnan lang nila, kinopya lang. Pero hindi naman talaga siya kailangan.
Oo.
Kasi meron ako nakitang comment, pero bihira lang naman siguro magtatanong nun. Pero nakita ko, sabi niya, naghahanap siya ng trabaho na pwede daw ba na hindi na siya magtrabaho, mag-aral ng Nihongo para makapagtrabaho dito. Tanong na yon, kung galing ka ng Pinas, tapos maghahanap ka ng agency mo, trabaho para makapunta ka dito sa Japan, kailangan mo mag-aral talaga ng Japanese. Sa katulad namin, ako, pumunta ako dito kasi student visa ako. So, nag-aral ako sa international school. Yun yung pinunta ko dito, mag-aral, hanggang nagtuloy-tuloy na. Siya naman,
Parents ko resident dito. So, nabigyan din ako ng ano, residence visa.
kapag nandito ka na sa Japan, okay lang kahit hindi ka magaling mag-Japanese kasi makakahanap ka pa rin ng trabaho.
Ng work.
Pero hindi siya okay sa okay talaga na sinasabi ko. Kumbaga, makakapasok ka ng trabaho, pero kung para sa sarili mo maganda, mag-aaral ka talaga ng Japanese.
May Yeah.
Siyempre, pang araw-araw mo yan. Sa pala, nakita ko rin comment, medyo humaba yun doon sa video ko ng daily life ko.
Mm.
So, meron nag-comment doon na parang mahirap rin daw yung buhay dito sa Japan.
Mm.
Taga niya, mataas yung expenses, everything.
Mm.
Meron pang nagsabi na parang mas okay na sa Pinas na lang kasi mababa yung expenses.
Mm.
Anong ano mo doon, pre?
Take ko? Sa Pilipinas, kumikita ka Philippine money. Sa Japan, kumikita ka ng Japanese money. Sa ganyan, ang take ko dyan, ano eh, mahirap sa Pinas, mahirap dito. Pumili ka na kung saan mas masarap maging mahirap. I mean, ano, mahihirapan na okay lang sa'yo.
Kung saan ka mahihirapan.
Well, di naman okay maghirap talaga na maghirap ka. Pero kasi, kumbaga dito yung mga support ng government, naibibigay talaga sa tao na hindi ka lalapit kay congressman, hindi ka lalapit kay mayor, kay captain, kay councilor, nabibigay. Might as well, dito ka na lang, di ba? Okay din naman sa Pilipinas. As long as na mas maganda, dalawa kayo, double income, di ba? Pilipinas, tumanda sila ng nagwo-work sa Pilipinas. Okay naman yung buhay nila, napatapos naman nila yung mga ano nila.
Eto naman yung sa akin dyan. Para sa akin, mahirap ikumpara kasi yung Pilipinas dito sa Japan kasi first world country to eh.
Country, no?
'Di ba?
Saka developing country, no?
Mahirap kung mas malawak mo siyang titingnan, malayo talaga. Siyempre, although Pilipino kami at siyempre kung ako tatanungin, gusto ko rin na nasa Pilipinas, nandyan lahat ng kaibigan ko, pamilya ko, diyan ka lumaki, nandyan yung native language mo, napakahirap dito.
Mm. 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 Oo.
Pero yung quality of life, yun yung mag-iiba talaga eh.
Ah. Totoo yan.
Wala kang iniisip sa healthcare mo kasi ang babayaran mo lang dito 30%, 70% sa government.
30% sa'yo. Ano nila?
Kasi matataas nga yung tax, pero talagang nagagamit mo siya.
Oo. Pagdating ng pukpukan na, no, magagamit mo siya eh.
Magagamit mo siya, hindi ka masyado mag-aalala.
Kunyari yung nanganak yung asawa mo, di ba may te ate ka na oh, 'yan.
So, isa pa yon, nanganak yung si Yumi Chang, wala kaming binayaran kahit piso sa ano, sa ospital.
Hmm.
Basta
Parang kasi yung sa ate ko, naglabas lang sila, eh.
hmm.
Tapos bumalik din, inilabas nila.
Mm.
Parang, oh, yun nga, walang binayaran. Yung sa inyo, oo.
Oo, na-reimburse. Sa amin kasi nag-fill up na kami, nilakad na namin na maaga, eh.
Oo.
Tapos ang ginawa namin, hospital tsaka city hall, sila na yung mag-uusap.
Ah, sila nag-uusap.
Tas kami, oo, pasa-pasa lang, sila na.
Ikaw lang yung nagdala ng papeles? Ah, okey, oo.
So wala na kaming nilabas kahit piso doon. So isa yon sa maganda, syempre safe yung lugar, wala ka masyado iniisip. Pero kung ikaw naman is Pilipino ka na maganda yung buhay mo sa Pinas, huwag ka nang tumira dito.
Buhay mo sa Pilipinas? Hmm. Dito, yung sarili mo, totoo yan.
Pahihirapan mo lang sarili mo, di ba? Wag na, wag na.
Lalo na yung
Okay ka na dyan. Pumunta ka ng Japan, bakasyon ka lang.
hmm.
Kung maganda na yung buhay mo sa Pinas. For example, sabihin na lang natin kahit sumasahod ka ng 40,000, 50,000 per month, yung sinasahod mo na sa Pinas, wag ka na mag-Japan.
Hmm. May sarili kang hmm. Oo.
Para sa akin lang ha, yan ha, opinion ko lang.
Sabihin na hmm.
Kasi kung ganun yung, alam mo, may 40-50,000 ka per month, mag-iipon ka ng konti, tapos gusto mo lang pumunta ng Japan, bakasyon ka 2 linggo, napakasaya nun. Pero yung dito, oo, worth it yun.
Totoo, worth it ang pera. <chuckles>
Tapos okay ka naman sa Pinas, di ba? Kasi maganda naman yung sahod mo, nakakakain ka maayos, nakakabili ka ng gusto mo.
Oo.
So okay na yun. Pero kung ikaw is yung average lang, tapos minimum wager, pwede kang subukan yung sumugal dito sa Japan. Kasi dito,
Pwede, pwede baka nandito ang green pasture mo.
oh, tsaka dito, katulad namin, simple yung mga trabaho namin.
<laughs>
Nandun kami sa, ano eh, wala nga requirements pag mag-a-apply eh.
Oo.
So, simpleng trabaho, pero okay yung kinikita namin. Kumbaga, kaya namin sumabay kung anong kaya nilang bilhin, kaya namin bilhin.
Hmm.
Hindi ganun kalayo yung gap.
Gap.
Unlike sa minimum wager ka sa Pinas. Tapos, professional, malayo yung gap.
Professional sa Pilipinas 'no? Mm.
Pero dito, kahit normal yung trabaho mo, itodo mo lang yung mga OT mo kung meron, ganyan.
Oo, kung meron.
Tapos diskarte ka, part-time job ka sa iba, kaya mong bilhin yung mga gusto mong bilhin.
Gadgets, makukuha mo yan, mga damit, makukuha mo yan.
Oo, halimbawa yan, iPhone. Isa pa yan, halimbawa yung iPhone, bagong labas ngayon, yung gamit natin, gamit ko ngayon pang shoot, iPhone 16 Pro Max.
Oo.
Ngayon, kung ako nasa Pilipinas, hindi ko kaya makakuha agad niyan.
As a minimum wage earner, okey.
O kung minimum, pero hindi rin ako minimum sa Pinas kasi sales ako eh, nung nagtatrabaho ako doon.
Oo, komisyon na, eh.
Kung nasa Pinas ako, hindi pa rin ganun kadali magkakuha ng iPhone eh.
Hmm.
Sa normal na trabaho. Dito, normal na trabaho, kaya mo makakuha ng iPhone.
Kaya.
So, yun yung sinasabi ko lang. Pero kung ikaw nga, maganda na buhay mo sa Pinas, nakukuha mo naman, nabibili mo yung gusto mo.
Diyan hindi naman sabihin diyan ka na lang, pero mas better, mas maganda diyan.
Travel ka na lang. Travel, travel.
Travel ka na lang ipon ano, trabaho, ipon, travel, yan na lang.
Sarap mag-travel sa Japan. Yun.
Pagka maganda okey ka na sa Japan. Kasi mga kakilala ko ganyan din, eh. Okey naman sila sa Pilipinas, ipon, travel, kinikita ko sila dito.
Masasaya yun. Kasi kung sa sarap ng buhay, meron namang ibang mga tao ang perception nila pag nasa Japan ka, masarap yung buhay mo eh. Masarap na yung buhay.
Hmm. <laughs> Hindi.
Kung makikita niyo sa picture, maganda.
<chuckles> Maganda.
Ang ganda ng picture. Itong background natin, di ba?
<chuckles> Behind the scene.
Kasi winter ngayon.
<chuckles> Ang behind the scene niyan.
Pero ang totoo, mahirap, mahirap talaga. Makakaipon ka ng pera kung talagang, kasing iba isipin naman, marami ka na kagad pera. Pero hindi rin totoo yun.
Ah, 'di totoo yun.
Kasi nga, mataas yung expenses. So, gaya, makapagtabi ka pa konti-konti. Kung gusto mo makaipon talaga ng malaki, kakayod ka talaga, lagari ka talaga.
Hmm. <chuckles>
Alam niya ng lahat ng mga nasa ibang bansa din eh.
Eto lang next year daw tataas na yung bigas dito, na naman.
Na naman.
<chuckles> So <chuckles>
Kaya yun, kung Yung iniisip na maraming pera, hindi talaga.
Ano, hindi talaga. Ano, nasa ano pa rin yan, ang pera naman sa akin eh, nasa pagmamanage mo pa din yan.
Saka hindi talaga ganun kasarap ang buhay. Ako kasi masasabi ko na masarap ang buhay kung may freedom ka eh. Ibig sabihin, gigising ka ng gusto mo, matutulog, oras ka ng gusto mo, kakain ka ng oras ng gusto mo, lalabas ka.
Oras, no? Ang gusto mo.
Yun yung masarap na buhay eh. Na para sa akin na yung definition nun. Pag umabot ako na gano'n, na mas malaya na ako sa oras ko, yun, masasabi ko na masarap ang buhay ko na araw-araw.
Yeah. Ang buhay ko.
Kasi ngayon, halos lahat naman ng tao dito sa Japan na gigisingin ka ng alarm, di ba?
Work. Alarm.
Araw-araw, yan talaga, alarm.
Tapos, kung di ka pala sanay sa malamig na lugar, huwag ka na dito sa Japan.
Isa pa yun, katulad ngayon na ang lamig.
Lalo ako, ayoko dito. Ayoko yung lamig pala. Hindi naman sa ayoko dito. Thankful ako nandito ako. Nabigyan ako ng opportunity dito. Natrabaho ng nanay ko yung visa namin. Pero pinaka-ayoko dito, ano, yung winter. <laughs> Ayoko talaga ng malamig kasi laking Pinas ako eh.
Oo.
Summer, summer. Sarap summer.
Ah, gano'n. Ako naman, syempre mas mahaba, nandun naman din talaga ako sa Pinas. Mas okay na sa akin yung malamig kaysa mainit. Ayoko ng mainit. Kaya mas na-enjoy ko dito kasi dito sa Japan, halos buong taon naman talaga malamig eh.
Malamig.
Summer, mga 2 to 3 months.
Ayun lang, yung summer, yun yung pinaka-anticipated. Kasi maraming activities pag summer. Camping, punta ka ng bundok, akyat, magpunta ka ng ilog, mag-rafting ka dyan, mag-canyoneering ka, ang dami.
Oo nga, mag-ilog nga tayo sa summer.
Oo, sige.
Pag-drive ka naman.
Ano, walang problema dyan. Set up lang natin.
Maganda rin yan, no?
Sama natin si Mikey.
So marami rin ako nakikitang comment na nagtatanong sa akin paano sila makakapagtrabaho dito sa Japan. Gusto nila makapunta dito. Meron akong video niyan, nilalagay ko yung link dyan sa description box na meron akong kausap ng mga Pilipino rin na SSW or special skilled worker na nandito sa Japan. Kasi kung wala ka talagang any connections dito sa Japan, yun talaga.
Yan ang entry mo. <chuckles> Entry mo.
Oh, mag-aaral ka ng Japanese, mag-aaral ka ng skill para makapunta ka dito, tapos check ka ng mga agency.
Diyan ka papasok.
Basta check nyo rin yung video na yun para makita nyo yung mga requirements.
No, always ano sila eh, no? Through agency talaga. Parang sa, oh, parang sabi kasi required din sa batas ni sa Pinas.
Hindi ka pwedeng walang agency. Required sa Pinas mismo. Kasi ganito yan, katulad ng kapatid ko, naka-working visa siya dito. Pero pumunta dito yung kapatid ko, hindi dahil sa trabaho, pinag-aral ko rin siya dito eh. Nandito na siya nung nag-apply siya ng trabaho.
Si Jones yan, no? Si Jones, oh.
Pero, oh, si Jones, di pagkakuha niya ng trabaho, parang kailangan merong registered na agency, na dumaan siya ng agency sa Pinas, na nakaregister siya doon, tapos nagtatrabaho siya dito. Hindi pwede yung nandito ka sa Japan, nagtatrabaho ka.
Yung absorb yun, oh.
Para kasing na-bypass mo yung Pilipinas eh, pagka ganun eh.
Okay.
Kaya laging dumadaan talaga sa agency.
Agency. Uwi ka muna, no? Hanap ka agency.
Ay, yung company niya na naghanap ng agency para sa kanila.
Agency.
Kasi Paperworks na lang naman yun eh, para may records. So yun, kung nasa Pinas ka, kailangan mo talaga maghanap ng agency. So kung para naman sa legit na agency, sa POEA lang kayo mag-check niyan, sa website nila, or pwede kayo pumunta mismo sa may Ortigas.
Agency. Oo.
Dati lagi ako nakatambay dyan. Sa may Glorieta.
Oh, yan, always check ano pag may mga nakikita kayo sa Facebook. Siyempre pagka ano, di ba?
Wag magtitiwala, syempre.
Oo. Check nyo kung naka-register siguro sa POEA na eh.
Ganun lang naman yun. Oo. Pag check mo sa POEA, registered yun. So okay yun.
Code yan.
Tapos kung meron mga napaalis, kasi maraming workers talaga dito sa Japan na galing dyan sa atin sa Pilipinas. So, okay. So yun, medyo mahaba-haba na to naging kwentuhan namin ni Christian. Inipon ko lang lahat ng mga magagandang nasabi namin sa kwentuhan namin ngayon na to. At kung meron kayong mga tanong, comment nyo dyan sa baba. Gusto nyo pag-usapan natin dito sa channel natin para pag nakita ulit kami at may free time kami is pag-uusapan namin. So lilista ko yan. Comment nyo lang sa baba yung ilan sa mga gusto nyo maging topic ulit natin in future. And syempre, supportahan nyo rin yung mga vlogs namin, mga travel vlogs namin dito sa Tokyo. And yun na siguro para sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa sunod na video. Bye!
Bye!